Oh, yeah. Oh, makapit tayo. Okay.
Sino to?
Ano ba? Ano mo?
Wait lang, wait lang, wait lang.
Pare ko.
Bangga, bangga.
Boy cute. Boy cute na to, boy cute.
Balde. Sino?
Harabos.
Ah.
Tatlo?
Tatlo, oh.
Yan, naka, sino?
Kaya ba, tatlo? Yung mabigat yung magkano?
Kaya meron mag meron meron bigas talaga.
<laughs> Binaligtad. <laughs>
Kaya nga ano?
Oh, gas-gas ang plantita ah.
Iangat nyo.
Kaya
Yung pinsote, samahan.
Dalawa lang. Kaya pa isa? O dalawa lang?
Kaya pa ito isa kaso bangga doon, no?
Huwag na, tama na yan.
Ano magkapit dito?
Kabila na lang.
Lalay. Ito isa.
Lagi no? Yan, tulak, tulak lang.
Dalawang kargahan to?
Aba, mabigat-bigat ini.
Ganap tayo.
Ubo. Ubo, wala-wala kay Boy Cute.
Kapit na ako, ano kasi sa ano? Bubo.
Daw ano lang ah, daw. Oh.
Yun pala ay.
Yan.
Dala mo na eh.
Mami. Para din nagkikiskis ang ating ano, bulandina.
Bali wala kay ano, yung yung kay Rimo no.
<laughs> Mali <laughs> Maliwala ay.
Iba iba nakita ko kasi. Ah, iba nakita ko kasi.
Yan. Para ano.
Bali wala. Bali wala eh.
Ito ito.
Eh.
Kaya ikaw, Pings, kaya ka buhat-buhatin na yan, Pings. <laughs> Senyor Harabas. Laldong putik. Daddy D.
Angat!
Ilan pa doon, Brad?
Apat.
Apat?
Yung isa, yung isa, iwan ko yun eh.
Kasya na yan.
Wala ko service.
Hmm. Ay, yung isa.
Di, iwan ko yun dyan.
Ah, okay.
Dagan ako dito.
Ano eh?
So,
Balik sa ano?
Oo, ito namin itutuloy.
back to the work. Lilipat na dito.
Hindi natapos nung kanina sa tabi.
Lilipat namin dito. Ay, dito na namin ituloy ito.
Isa na lang.
Kasi ay sus, wala.
Isa na lang. Wala.
Isa na lang.
Uy.
Hmm, diba?
Oh, ba?
Kailangan biyahe lang.
<laughs> Hindi na makaangat wag na.
Nag-power ka na?
<laughs>
Sili ka sa kinain mo eh.
Kumain ka ng turon eh.
Last ball.
Last one.
Ano? Baba, baba.
Tapos.
Hindi wala kay Boykot ah.
Ah, masyadong tambayan.
Hey! Hey!
Ha?
Ay, di ko na, basta na pala. Ikot! Ito yung sagwan doon, iakyat na, dalawa sa dali natin. Yung isa pa na yun, isama mo na doon. Yung sagwan na isa dyan.
Ano kahit walang guwantes?
Lahat na yung bags. Lahat na yan.
Dapat doon tapos sa kanila.
Lahat na yan, tay.
Ito bukas.
Lahat na yan.
Wala dito sa kabila tayo.
Luwag na yun, oh.
Wag na.
Eee, sarap.
Sampung tao lang kami dito. Malaya kaming gumalaw.
Malayang malaya. Ito lang magbabas tayo.
Yung kabila.
Ay, talaan nyo lang po ng pumalo. Wala man yan.
Ay, puti na nasa. Kapag isipin ko kapon, anong isang araw?
Ay, naka-testing na ako niyan.
Hmm.
At anong pinaka... Ano pero na oh?
Biglang lutang si Raptor na ya.
Kaya-kaya na boss ni Raptor yan.
Taas na lutang. Parang baliwala ng West Philippines siya.
Kaya nga ron sa niya ni Raptor.
Oo.
Kahit, kahit traspine pa.
Yelo na lang yan.
Yelo na lang, yelo. Ay, baliwala yun. Hindi masyadong mabigat yun. Kayang-kaya ni Raptor yun. Bato gito mabigat eh.
Oo, oh, bato talaga.
Bato, tatlong paketa, mga karabas.
Nakapon, boss.
Ganda nga pon. Basta. Ano yung tanggalin natin noy na mga ano? Mga karabas, babawasan natin ng ragarag to eh. Anong mga yan?
Huwag na yan boss. Dito na tayo babawas.
Sa unahan?
Oo.
Saan?
Dito lang sa Batakan. Ah, hindi kasi doon sa una ng Batakan ito eh. Ang ilanang dito kasi sa gilid yan.
Diyan. Diyan.
Gilid.
Kabilaan.
Hindi kaya huwag lang tanggalan yan.
Huwag yan, dito na lang. I-permis na kung saan kasi ang
Diyan na lang.
Nakadipinsa pa yan sa ano eh, batik eh.
Bagay, oh. Para marami tayo tungtungan.
Oo.
Uh,
Kung mag uh, sabay-sabay tayo mag itchas di. May doon, may doon, may doon, may doon.
Eh kung magpangamon ka boss ang bula-bula, hindi. Pwede rin.
<laughs> Wala mo na.
Oh, bula-bula muna tayo. Ganito lang gawa.
Oh. Masaldak ang uh, singit mo dito, ah, ba?
itlogan mga.
Oh, mga Team Raptor.
First eh, first.
Libang-libang muna tayo.
First.
Oh.
First board.
Bata ah.
Pero maganda yan, dagdag tibay nga yan, ano na yan.
Oo, depensa pa yan.
Hmm. Yun yan. Pero pag magatuna, magabawas talaga yan.
Oo.
Paano ko kasi pag tiglakas, gawin natin tunahan to.
Ano ba ng amian, boss?
Kayo boss, basta kung ano ah.
Oo. Oo. Pag tagamihan, wag yung December, mahirap maglaot. January, pahuli yan dyan ang tuna.
Basta yun. Diba?
Dito naman, sa atin dito.
Ganon yun dito sa amin din. Tagirap din talaga.
Ayun nga. O dito tayo magtuna, mag-testing tayo. Mag-hire tayo ng magaling magtuna.
Awa ng Diyos, basta
Oo. Kaya awan Diyos, awaan tayo ng bibigyan tayo ng crew din na ano, na magaling magtuna di. Wala.
Kala ko lang magbasa sa una ng batak.
hindi, ganyan. Maga ano sa ilalim. Maga abot sa bawol yung ano.
Sa unahan?
Hmm.
Kung saan na kasi boss, gasablay yan. Di ba lubid,
Mm.
Tsaka hindi basta-basta makita ng ano, ng kapitan.
ganyan, gapang ganyan, no? Tapos yung lubid ang gagapang. Kung
Mm.
Hindi tulad nandiyan sa gilid, kitang-kita ng kapitan
sa unan ka, gasablay sa unan niya. Hindi
Kaya nga, oo.
kung saan banda.
tulad dito sa gilid, kung papaling man siya dito, malayo ang agwat niya. Tapos kung papaling man sa kaliwa, malayo na siyang, ano, yung, yung madre niya.
Oo.
Kung sa sentro kasi, agipin siya ng baul.
Kitang-kita pati.
Oo, tama, tama.
Ay, lalo pa kung sabit sa cooling system.
Mm. Tama, galing. So bukas no, yung target natin yung sa makina.
Paayos natin yan.
Ay, si Kapitan Basan, boss?
Ha?
Ano siya dito?
Hindi ko alam eh. Maya, punta ko siya maya.
Kung ano, hindi kahit kami na lang magalipat doon. Ako lang magdala doon.
Pwede. Pwede oh.
May, may makista naman eh.
Tatanong ko siya maya kay...
Ah, sige. Kung ano.
Tapos sa hapon, kunin natin pain.
Yun sa hapon.
Sa hapon, kunin natin pain. So, sixty kilos na yun.
Eh, sobra sige. Depende kung marami ang huli nila.
Kailangan tampak ang ating kumain.
Pwede oh. Kasi mga karabas, ang iniipon namin pamain ay isang daang kilong pugita. Isang daang kilong pugita, tapos mga fifteen kilos na pusit.
Mal Malabanos di ba? Nagpano ka na.
Tapos malabanos, magbablog sila bukas ng malabanos. O kung makahuli sila ng mga fifteen kilos ulit. No? Laking bagay din.
Ang lalay na yun.
Dagdag oh. So kailangan, kailangan po namin ng maraming pamain ngayon kasi
Ilang kilo, ilang kilo ang huli na yun.
Medyo malayo-layo.
bukod pala sa atin lang, sa kitang natin, sa komon, meron tayong pasahero na kailangan din siyempre na pumain. Okay na. Ano na to eh. Tuwid na siya eh. Dati nakatabingi, nakatalingi na to eh. Kasi pinagpalit ko yung batik na yun. Yan.
Ay, sa bayan tayo lang.
Tsaka ito. Eh, ito matigas na kahoy. Tsaka bago yan eh. Ba- bago. I mean last year. Eh kasi lumang-luma na. So pinagpalit. Gumanda yung tindig niya ngayon. Tapos tumibay.
Kilo tayo. Kalbo dito, tapos dito lang yung ko.
Kaya hindi naman na ano kasi. Ang unang naging, nung nangyari yon, ang unang naging ano ko sana, ibenta na lang.
Wait, tayo tubig dyan.
Eh, kasi eh, gano'n yung ngayon nangyari. Eh, pag-isip-isip ko rin na, eh, why not? Subukan naman natin yung iba. Eh, kasi, yan, nag-suggest din si Nonoy ng, ng bagong style natin, ano, kitang. Tapos nakahanap tayo ng isang kapitan na magdadala sa atin sa West Philippine Sea. O sa South China Sea. Diba? O di, banat, banat.
Oh, sabi?
So, convert natin into kitangan ng bangka.
Puro lang nunoy, sabi ko. Hindi ko sabi. Sila ba dito yung kasama natin? Saan naman Pinoy?
So, namili kami ng mga gamit, grabe. Yung mga lubid lang na yon, mga karabas, mga lubid tsaka mga mga sima.
Ko sabi ko. Oy.
Nasa thirty-five thousand ang inubos ko doon. Grabe. Ganun kadami, ganun kadami. Isang tambak. So ito, nakakakonsumo na kami. Ready to fight na sana kami. May mga bigas na kami. Oh. Ready na. May tubig na rin, may krudo. Pero dadag, dadagdag tayo krudo. Kasi malayo-layo yun. Kung dati, dalawang drum lang, ayun, pitong drum na krudo. Kaya dito. Gwapo pa naman si Raptor eh. May laban to, may laban sa West Philippine Sea to. Tinanong ko rin sila eh. Tsaka tinanong ko yung kapitan. Ano, kaya? Ay, kaya kaya boss. Sabi niya kasi nga daw dati mas maliit pa nga daw dito. Yung dinadala rin nila. Eh kaya naman. Hindi talaga pantay to, no? Pag ganun talaga to, no?
Okay. Ito magiging pwesto ng makinista tsaka ni Pinggoy. Tayo sa taas. Ito, ito atin, Ping.
Mm.
Sila dyan. Doon sila.
Mm.
Ito atin to. Ito ang magiging ano natin, Ping.
Bahay.
Ito magiging bahay natin sa loob ng twelve days. Ito, atin to. Yan. Ito, amin to ni Ipman. Ito. Sila doon. Ay, kasyang-kasya ah. Ilan lang sila doon, oh. Eh, ilan lang tayo lahat? eleven. O, dalawa na dito. Ito si Cap. Di, ilan na agad yun. Bawas. Walo.
Mm.
Tapos dalawa dito. O sila, anim lang sila doon, oh. Luwang-luwang.
Luwang-luwang.
Diba? Bawas na tayo ng area dito. Eh, para yung mga gamit pati natin, yung mga fishing gear natin, nakasafety. Yung mga nakasabit lang sa gilid siguro. No?
Mm.
Dala tayo ng dalawang set na baraha. <laughs> Para kung liparin yung isa, may libangan tayo. Yung biyahe mga karabas na nakaumay doon. Expected namin ay tatlong araw, tatlong gabi ang aming biyahe. Papuntang West Philippine Sea, ano. Pero grabe, excited ako. Sobrang excited ako kasi bago, bago sa amin. Bago yung lugar. Bago yung bagong adventure kasi Kitangan. Tapos, di ba, West Philippine Sea, di ba? Yun yung pinakamalaking pangisdaan dito sa buong Pilipinas. Mas malaki pa siya ang pangisdaan bukod sa sa Pacific Ocean, sa yung pinapangisdaan nila Romsel, mas malaki po ito. Mas mas matinding pangisdaan to kasi nga sila nga dumadayo pa diyan eh. Tapos mga taga Zambales, taga Marinduque, Romblon, taga Cebu, Palawan, doon lahat. Ito Mindoro, doon lahat, Batangas, doon lahat ang punta niyan. Sa West Philippine Sea or South China Sea. So napakaluwang po na bahuran na yun, ano. So meron akong mapping na eh. Ito eh. Excited ako eh. Chinek ko na siya ito. Para lang may idea po kayo kung gaano siya kalayo. Kaya tingnan natin sa maliwanag eh. Nandito kami ngayon sa uh, ito sa araw-araw na pula. Eh, Mindoro, San Jose. Simula dito, two hundred nautical miles mahigit dito. Dito po kami pupunta sa Reed Bank. Ito po yung Palawan, ano. Eh, tingnan niyo kung gaano kalayo. From here to Vigan, Ilocos, halos parehas. Lamang pa nga to <laughs> konti sa layo. So para mong binangka yung Ilocos. Yan. So, ito po yung pupuntahan namin. Ito. So pag hindi nyo po ako nakikitang nag-update sa Facebook, pero hindi, mag sayang mag-ano ako ng ano, ng upload ba, mag-schedule. So pag hindi ako nakakasagot sa Messenger, sa mga tawag, sa text, alam niyo na wala pong signal kami doon kasi as in, zero signal doon. Yung radyo lang ang kayang mag-ano doon, mag-communicate.
So yun, baka ibiyahe na po namin to papunta doon. Uh, magantay lang rin ako doon para may kamada natin. Yung sa kubo-kubo baga doon. Para may kamada para matakpan natin. So malay mo, one of these days, mangailangan ulit tayo. Malay mo, biyayaan tayo ni Lord ng isa pang mas malaking bangka. Pero hindi natin alam. Pag sinwerte tayo, eh, yung swerte minsan, yung kamalasan nandyan, dumadating talaga yan. Ano rin yan, hindi rin natin kayang iwasan. Pero yung swerte, nandyan din yan, dumadating rin yan. So we'll never know kung, kung kailan yun. So at pag dumating yun, so nandyan pa yung mga, yung mga baruto natin kasi pinagawa natin yan. Mahal, mahal din yung gastos natin. So, alright.
Harabas, pauwi na tayo. Dala na natin dito sa Old Mangarin. Doon sa ano.
Ta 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 ta.
Dalaban. Tatay na naman.
Ayun na mo.
Kaya baliwala lang pala na ako.
Ay. Saboy tayo na to.
Ha?
Ano bagay na may harang tayo, hindi tayo masabuyan.
Cover up. Cover up.
Gutikin kayo mon.
To. Maluwag bags kaya hilahin.
Bigat din ano? Ano siya oh? Baba siya?
Ba't Peng?
Ay, balik wala ka sa, sa kaldina oh.
Huwag ka magtikin.
Dito, i-ano ko lang.
Paano na dalaw?
Sagwan bags.
Bag, ano to bag?
Diyan sa unahan. Bags, tikin bags. Yari. Tulak. Yari ka ngayon.
Anong tirada? May mas mahirap, may mahirap yan. Sinasakwa.
Ito naman yun, ano? Kaya dalawang tao.
Oh. Kaya pala buhatin isang kamay. Nandahan lang natin at baka ma... ano yung pintura natin. Tuklap. Kayang-kaya pala eh. Nung umpisa at medyo mahirap. Talbugin mo dyan, dun mo no.
Kaya ni ribbon niya isang tao, isang ano.
Ayan, talbugin mo dyan, bags. Hmm. Tao pa.
Buhatin natin.
Stick yan eh.
Ha?
Stick yan niya.
Ito sila.
Sakay ka pa, Bags.
Hindi.
<laughs>
Pinakamabigat yan, dalaman.
Oh? Ay, ibang kasko niyan eh.
Up.
Ang kasko kasi niyan ay ano. Matigas sa kahoy. Lakas.
Padiyaw eh.
Padayo ano.
Ayo, ayo.
<laughs> Dalawa, dalawahin niya pa yan maya. Eh, maga.
Dalawa pa kami ah.
Buba na maga, patalo si Bags. Siyempre si Bags din eh.
Patuyo rin eh, no?
Ah.
Padiyaw.
<laughs> Ay magalawit.
Bigat.
Agay. Lawit pangit law.
Dandahan lang natin yung mga ano, mga matuklap ng pintura natin. Yun.
Pumasok na.
Hop, yung ano nito, yung masira.
Uh. <laughs> Machola na sa tapakan.
Kala ko may kawayan pa.
<laughs> Ya Bags, ya Bags yung ano.
Yan, yan, si.
Ay, si.
Ay,
Oh, mabigat yan.
<laughs>
Eh, bag, atang mo na bag.
R B.
ano lang?
Abo, baliwala.
Gakarga lang kasi tayo.
Grabe ay.
Diyan mo na, diretso mo, yan.
Laksa sa tao na to. Ha? Tao Brad, nakataob.
Kasi,
Tumaganan to.
Nabuhat ko na to eh. Oh, ganda. Kahit sa na kayo.
Kamata natin mga karabas. Ah. Kamata natin dito na maayos.
Yung tulak pa dyan. Yung harabay. Eh, bagsak mo lang dyan. <laughs>
May lawit-lawit siya oh.
Lawit-lawit. Pa. Yung. Dali mo. Ayos.
Kami lang nanagatin oh.
Laya mo bantad dyan sa ligo.
Ay, oh, bulabog.
Nandun talaga.
Kaya naman yun oh.
Last one.
Kasi pag nagbaha dito, lunos din yan, no? Ayan, ayos. Mga harabas, yan yung activity namin ngayong araw, ano? At uh, abangan niyo po yung mga susunod na update kay Raptor sa I Am Harabas Channel.